And as ye would that men should do to you, do ye also to them likewise. Gusto mong respetuhin ka ng iba? Rumespeto ka rin sa kanila. Gusto mong tulungan ka ng iba? Tulungan mo rin ang mga nangangailangan. Gusto mong makinig sa iyo ang iba? Makinig ka rin sa kanila. Gusto mong pahalagahan ka ng iba? Pahalagahan mo rin sila. Gusto mong magbigay ng papuri sa iyo ang iba? Magbigay ka rin ng papuri sa kanila. Gusto mong maging tapat sa iyo ang iba? Maging tapat ka rin sa kanila. Gusto mong maging mapag-unawa sa iyo ang iba? Maging mapag-unawa ka rin sa kanila. Gusto mong tratuhin ng mabuti ng iba? Tratuhin mo rin sila ng mabuti. Ang point sa atin ni Lord as His believers is, hindi mawawala sa atin ang mabubuting gawa. Instrumento lagi natin ang kabutihan dahil ito ang magsisilbing pag-asa sa mga taong di pa nakakilala sa Diyos. Ang taong ating tinulungan ay naging maligaya, higit sa lahat natuto ng kabutihan, at natuto ring magpasalamat sa Diyos. At yan ay napakaganda ang marunong magpasalamat dahil yan ay simbolo na kinilala na nila ang ating Diyos. Patuloy lang po tayo sa kanyang salita.